Hi guys! Welcome to my channel. To this video, nandito ako sa taxi guys. Papunta nga ako ng airport dahil uwi ako ng Pinas. Ayan, so bibilisan na natin yung video guys kasi nga syempre parang nahiya ako sa taxi driver. Yan na nga guys, so ito nga lang yung pagkain ko sa aeroplano. Ayun lang yung in-order ko kasi nga hindi naman ako masyadong gutom. So noodles lang at saka yan lang talaga yung gusto ko sa airplane guys. Ayaw ko yung food nila. Ewan ko, mas okay yung noodles kaysa sa food ng eroplano. So dyan ako masaya. And then nga, ayan na nga guys, lalanded na yung eroplano na sinakyan namin papuntang Manila. So mabuhay! Welcome to Pilipinas! Char char. And then ang bilis ko nga lang guys, paglabas ko ng immigration. Hinahanap ko na kaagad yung gate kung anong number yung kuhaan ng luggage. Yan, so maghihintay ako kung hintay na lang ako dito kung anong oras bang ilapag yung mga luggage sa mga bagahero. And then kinuha ko na nga rin tong trolley na to guys dahil nga mayroon akong dalawang luggage na nadala.
Excuse me.
Pasensya na kayo sa video ko kasi medyo kumukuha lang ako ng tiempo. Dahil nga sobrang dami ng tao at saka gusto ko na makalabas agad ng immigration. And then ayan na nga guys, nag-andar na yung bang tawag dito. Ayan, may mga kumukuha na ng mga luggage. And then ayan na nga yung luggage ko, ang bilis lang dumating. Dahil nga maaga akong nag-check-in. Kaya medyo maaga din yung luggage ko. And then kailangan nga paglabas ko guys ng departure. Kailangan kong pumunta ng departure area guys kasi nandoon nga naghihintay si Kuya. Yung sundo ko lagi pag tuwing umuwi ako papuntang pauwi ng Pinas. Si Kuya Pidyok. Ayan. So thank you, thank you so much and shout out kay Kuya Pidyok na laging nandyan at saka sumusundo sa akin tuwing umuwi ako ng Pilipinas. Kaya hindi po ako nahihirapan guys sa mga gusto umuwi ng Pinas at saka kung gusto nyo ng sundo, ayan.
Yay! Nandito na ako. Welcome to Manila, Philippines!
I am here now.
Singil niya. And then, lagi nga po siyang naghihintay sa akin sa departure area kasi pag doon po sa sundo, marami pong tao doon. Dito sa departure area is mabilis lang po.
Hi, Kuya! <laughs> Nice to see you again. Ha? Ang tagal, kanina. Wa ko'y chocolate, Kuya.
Biglaan, biglaan.
Naghihirap. Ay, sila isa wala. Saan to, Taguig? Oh, Taguig pala yung Vista Mall. Ganun. Ayun guys, medyo baha-baha dito. Ah, isda. Punta kami ng Taytay.
Kahapon talaga baha.
Baha dito.
Kahapon.
Ay, grabe naman yung ano ng ano, oh, wire. Spaghetti. Maganda sana dito guys kung ano. Anong ginagawa nila? May ginagawa pala sila dito. Taytay.